Hello guys, good morning sa inyong lahat guys ha. Magluluto ako ng itlog para sa estudyante ko. Oh, tatlong itlog ha. At saka may sibuyas. And then ahos. Kasi gisa ang tirada ko nito sa aking pagluluto guys. At saka may kasamang corned beef. Ito guys, para ni sa aking estudyante. O, at saka may oil. Alas singko yata ako i nag gumising kasi ano eh, may estudyante ako eh, na kailangan di siya malit kasi magsimula siya mag-eskwela amo mga alas sais yata siya galing dito sa bahay papunta na eskwelahan. Kasi kapag malit siya wala na, half day lang eskwela nila. O ganito, aga-aga ako gumising para lang makaluto ng madali para sa aking estudyante na John, si John Tumampok. Okay? Okay, dito naman. Uh, eh, lagay natin yung oil. Okay. At saka ang itlog. Okay. Ato ni siyang kanha kutawon. Oh, mix na to ni ang corned beef ug itlog. Oh, ganito ang gagawin niyo guys. Ganyan lang. Oh, simple lang. Oh, ilagay natin to yung mga lamas. Yan. Ganyan lang. Okay. Oh, mainit na. Ilagay natin ang corned beef at saka may itlog na kasahog na. Okay. Dali lang to. Oh. Oh, lutong-luto na guys. Ito na. Ang resulta, luto na. Okay. Tignan nyo guys. Madali lang. Okay. Oh, ah, lutong-luto na. Oh, sobrang init pa. At ito na naman ang aking anak na estudyante. Pinakain ko na eh, para maka-school na siya. Okay, tignan nyo ang sa labas guys ha. Maganda. Oh, tignan mo. Linaw kay tanan. Pero